Guys, umuwi siya. Umuwi siya kahapon. Which is yun naman yung pag-start ko ng trabaho ko. First day ko kahapon. Wala sa isip ko, hindi ko ini-expect yung gano'n na uuwi siya. Siyempre, di ba? Okay naman na ako eh. Kita niyo naman, di ba, sa lahat ng mga post ko, okay ako. Nag-move on ako. Okay ako. Nagpaalam pa ako sa, sa biyanan ko. Sabi ko, ma, first day ko ngayon sa work. Yung mga gamit ko dun, ma, huwag niyo papasukin si Natalie kasi ganyan-ganyan. Sabi ko gano'n. Ang nakakaalam lang, napapasok ako kahapon kasi panggabi nga ako. Pasok ako dun sa pinasukan ko dati na call center. Tapos nagpaalam ako sa kanya kasi para syempre hindi mag-alala, di ba? Mamaya isipin nasaan ako. Wala naman akong pinakitang pangit sa kanila, guys. Wala akong pinakita. Paalam pa ako na maayos. Sabi ko, maalis ako, ma. Kasi habang waiting ako ng visa ko, papasok muna ako ng trabaho. Kasi ako na lang mag-isa, di ba? Wala na akong aasahan. Siyempre, ako yung gum- gumagastos ako dito sa bahay eh. Ako yung pinakamalaki magbigay. Ilaw, tubig, uh, wifi. Siyempre, yung pagkain ng bagay, yung ganun ako. Ako pinakamalaki. Siyempre, nauubos din yung pera. Lalo na ako na lang mag-isa. Nagpaalam pa ako na maayos kay mama. Hindi ko alam yung gabi na yun kahapon. Yun pala yung gabi na ano. Lalabasin niya yung anak niya. Ilang beses ako nagmakaawa doon. Ilang beses ako nagmakaawa kay mama. Sabi ko, palabasin yung anak niya. Kahit nung una pa. Pero kahapon, tinansya lang talaga niya na umalis ako. Pero sabi ko, kinabukasan yung uwi ko eh. Nasa trabaho na ako kahapon. Chinat ako ng tropa ko. Yun nga. Dito nga daw siya. Pag uwi ko, kinabukasan, tinignan ko kung anong nawala, anong kinuha. Kumuha ng gamit. Kumuha ng mga damit niya. Kinuha niya lahat ng mga damit niya. Kinuha niya lahat. Kinuha niya yung papeles ng motor. May N MAX naman siya eh. Kinuha niya yung papeles ng isang Smash Yamaha. Yung twenty sixteen, twenty sixteen model. Akin yun. Sa akin yun. Sa akin yun eh. Ako gagamit nun eh. Wala lang ako lisensya eh. Kaya binabala ko na lang din siyang ibenta. Eh, wala naman ako lisensya, di ba? Pero marunong ako. Pero ang balak ko, binenta ko yun, bibili ako ng bago para mag-swap lang ba.
Pero paano ko ba mabibenta? Wala na. Kinuha niya yung papeles. And anytime na wala ako dito, pwede niya nang kunin yan. Kasi may duplicate siya eh. Ang inaano ko, oo, bagay lang yan. Ano pa? Ano pang gusto mo? Ano pang gusto mo kunin sa akin? Kinuha ko na lahat-lahat. Eric, wala ka nang titira. Ang sama ng ugali mo. Hindi naman ako yung nagloko. Ikaw. Ikaw yung nagloko. Hindi ako. Bakit wala kang titira sa akin? Akin lahat yan. Ang sama ng ugali mo. Lahat na lang kinuha mo. Ang sama ng ugali mo. Lahat na lang kinuha mo sa akin. Gusto mo talaga yung walang-wala ako. Hindi ako yung nagloko. Ikaw yung nagloko. Ang ina mo. Ba't ganito? Ba't ako yung pinapahirapan mo? Ang ina mo. Si Mama, yung biyenan ko, napakabait ko sa inyo. Wala kayong narinig sa akin. Never akong ano, never ako. Ibig sa ipakulong ko nga siya, di ba hindi ko pinakulong? Kasi sabi ko, wag na. Bakit ganun lahat na lang kinuha mo sa akin? Lakas pa ng loob mo, sinama mo pa yung babae mo dyan sa may kanto. May lookout ka pa. Galing. May pa-lookout, lookout ka pa sa kanya. Sinuhulan niyo pa yung mga tambay dyan sa labas para hindi magsalita. Hindi naman makakapunta yun dito kung hindi dahil sa mama niya eh. Kasi mama niya lang ang nakaka-communicate talaga sa kanya. Mama niya lang nakakaalam na wala ako dito sa loob, di ba? Di mama niya yung nagpapunta dito.
Hindi ko na mabebenta yun. Hindi ko na mapapakinabangan yung motor na yun. So, wala na yung papeles. Wala, wala, wala na siyang tinira sa amin. Anong sunod, Eric? Anong sunod mong kukunin pag wala ako? Ayan, karaoke na yan. Aircon. Oh. Yung mga grills. Ayun, no. Oh, ang daming electric fan. Ayun, pati electric fan. Sige, kunin mo lahat. Wala kay, huwag ka, huwag ka nang magtira sa akin. Gusto mo naman yun, di ba? Gusto mo yung walang matitira sa akin. Gusto mo yung maghirap ako, gumapang ako sa hirap. Ang laki ng impluwensya sa'yo ng babae, no? Ang laki ng impluwensya ng pera sa'yo. Ubus na, ubus na yung luha ko eh. Hindi ko na mabebenta yun eh. Kasi kahit nandyan yung motor, nasa iyo yung papeles eh. Palalabasin mong ninakaw yun, di ba? Wala nang bibili yun, hindi ko na mapapakinabangan yun. Alam ko naman yun. Hindi naman ako tanga. Talagang inantay mo lang, no? Talagang si mama mo talaga yung ano, nagkukonsinti sa kamalian mo, di ba? Sayang, di alam ng kamag-anak mo, no? Kasi nananahimik lang ako. Nananahimik ako sa kalokohan mo. Huwag ka mag-alala, wala naman akong balak lumabas sa'yo. Matutuwa pa nga sana ako kung pumunta ka dito tapos nag-ano ka, gumawa ka ng agreement. Pero yung mga conjugal property, ang astig mo naman, ikaw na nga nagloko, ikaw pa yung kukuha ng mga ano, gamit na napundar natin. Grabe ka. Sobrang lakas mo. Lakas ng amats mo. Ano, naghihirap na? Ba't ka maghihirap? Magkano lang yung smash na yan? Pati yan kinuha mo sa akin, magkano nga lang mabibenta yan eh. Kaso di ko na mabibenta, di ko na mapapakinabangan eh. Hmm. Tapos ang yabang niya pa sa labas. Yung mga tambay, sinuhulan niya ng pera para hindi magsalita. Tapos may inopen silang business dito sa may marketplace, sa fifth floor, inuman, parang bar, ganyan. Sino daw gustong mag-inom, pupunta doon. Huwag ka mag-alala, pupunta ako dyan. Alam ko yan. Sabi mo eh, di ba? Huwag ka mag-alala, hindi kita habulin. Hindi ako maghabol sa'yo. Kasi ginawa mo naman lahat-lahat sa akin eh. Okay na ako eh.
Move on na ako eh. Okay sana kung pumunta ka dito tapos gumawa ka ng agreement. Okay pa yun sana. Mas okay yun. Tutuwa pa ako. Tapos wala nang pakialamanan, diba? Kasi hindi naman kita, <laughs> hindi nga kita finailan ng kaso eh. Wala akong ginawa kasi ayoko humabol. Ayoko na para ano, maghabol pa sa'yo. Niloko mo na nga ako, habulin pa kita. Ginawa mo na nga lahat-lahat sa akin, di ba?